Yo, kumusta kayo? CS Dela Pena, Hopiang Makaduday. Kasama ko ulit si Monjah para sa huling episode ng unang paggala namin sa Morong Rizal. Tingin namin walang ibang mas magandang lugar na dalawin para sa final episode kundi ang isa sa pinakasikat na tambayan rito sa Morong. Napakaraming kwento rito at samahan nyo kami. Puntahan natin, tumambay tayo sa Boulevard.
Hindi natin kayang bagtasin ngayon. Hanggang roon ng tubig.
Oo, hindi rin lang. Ako sapatos kaya.
Nakachinilas, kaya pa. Oh, mungka. Hindi, hindi kaya.
Pwede pa. Baha. Ayan, na lang.
<laughs>
<laughs> Rito sa Morong, merong paboritong tambayan ng mga tao na kapag gustong manood ng sunset, magpalilim, yan, rito.
Mm. Mm. O kaya paglubog ng araw.
O paglubog ng araw. Ang tawag rito sa lugar na ito.
<laughs>
Ang tawag rito sa lugar na ito, Boulevard. O kaya Boulevard, ganyan. <laughs> Pero ang totoo, yun ang totoong pangalan, PokemBato.
Puking bato.
Kasi nung unang panahon raw, 1682, rito unang nakita yung unang Pokemon, <laughs> hugis bato. <laughs> Mali yan eh. Dapat batong hugis Pokemon eh.
<laughs> Ayan, ayan.
<laughs>
Ayan yun, yung puking biyak na ano. Pag nakita, puking biyak, batong biyak. <laughs> Batong biyak, oh, yan. Ayan yun.
Saan riyan? Saan riyan?
Ito, totoong, ano, pagka summer, ahit siya, wala siyang mga damo sa palibot.
Oo.
Yung biyak, kitang-kita mo talaga. Tapos, pag ganito, maulan, baha, ganyan.
Baha. Bagsak.
Ano, tumutubo yung mga pubic, ano niya, <laughs> pubic grass.
Tapos, ayan, medyo baha rin yun sa bandang dulo. Ayan ang magandang tambayan eh, nasa dulo. Yun, kita ba?
So, wala.
Ito ah. Basta yan, yung nasa dulo. Istasyon ng tawag riyan.
Mm.
May mga nagsusumba yata rito. Ano?
Susumba, oo. Mga ano, dito minsan ginawa yung mga anak nila.
<laughs> Ayan, ba, ano rin, buti na lang may baha kasi minsan eh, naaabuso rin yung lugar.
Oh. <laughs> Ngayon, sinasaraduhan na siya pagka 9 p.m.
Lalo rate, wala pang ilaw.
Mas maganda.
Naalala ko rate ron sa istasyon. Biglang ano, may nambabato.
Capital na.
May nambabato ng ano, ng, tawag rito, ng bubong.
Ah, oo.
Sabi namin, huy! Tapos biglang may tumayo galing sa palayan, may kadate raw siya. <laughs> Si Roy ginugulo.
<laughs>
May pa napahamak. May kwentong Boulevard pa ako. Grade 3 ako noon, grade 3.
Ano na naman?
Tapos naligo kami sa ulan. Eh, syempre may mga tubig-tubig rito. Yan, ganyan nga, maulan. Nakaano ko ng linta.
Oh.
Nakapitan ako ng linta. Iyak ako ba? Kala ko kung ano may <laughs> iyak ako. Hindi pala nakakaiyak dapat yun.
<laughs>
Nakagulat lang pala dapat.
Nya.
Pero yun, kapag ka sana summer, tapos napunta kayo rito sa Morong. Yan, magandang puntahan ito. Boulevard. Boulevard. Okay ba to? Dulo siya ng Natividad Street. Ayun, siguro last na itong video na ito. Pero may part 2 pa kasi marami pang ano, marami pang establishments na di napuntahan.
Duckling Society.
Oo, Duckling Society pa pala ang isang tawag rito sa ano. Duckling Society Park, yun ang isa pang tawag rito. Yun, siguro last na muna ito kasi pahapon na. Kung anong oras na rin ako natulog, tas maaga pa kami kanina. Yan, salamat ulit Monjah sa pagsama.
Haggard na.
Yan, mga pagor na.
Haggard na.
<laughs> Sa susunod ulit.
Pero quality eh na. Tingnan nyo sunset.
Yan, dito natin tatapusin ang first part ng ating Morong trip. At gulo na ng buhok.
<laughs>
Ano bang, baka may popromote kang show.
Ito lang, naki. <laughs> Kay Hopyang Makaduday, naki.
<laughs> Ayun pala. Okay. Yan.
Yan.
Tapos abang-abang rin kayo sa page, may mga ibang design rin. Monjah. Siyempre Monjah.
Oh.
Last trip.
Like nyo na lang kung ano gusto ninyo.
Sumama.
<laughs>
Hanggang rito na lang muna ulit. Sa susunod, marami pa tayong pupuntahan siguro.
Oh.
O basta marami pa. Hindi ko alam kung kailan. Kung kailan ulit.
Daming birds dito.
Yan. Kung kailan ulit makakarayo. Salamat sa panunood. Yeah.
<laughs> Pakita ulit.
At riyan natatapos ang first season ng ating paggagala rito sa Morong, Rizal. Sana sa susunod na pagpunta natin sa Boulevard, wala nang baha. Dadalhin namin kayo sa dulo. At syempre sa susunod na pagrayo namin, pupuntahan natin yung mga hindi natin napuntahan. Talagang gusto naming i-promote at ipakita sa inyo kung anong meron rito sa Morong. Hanggang rito na lang muna, meron pa mga susunod panigurado. Pero habang wala pa, ipanoorin nyo muna yung mga past episodes natin, yung mga pinuntahan natin ng una. Syempre nandyan lang yan sa playlist. I-search nyo lang ang Rito Sa Morong, Hopiang Makaduday o CS Dela Pena. Kasama si Monjah. Salamat sa panunood. Kita-kits sa susunod. Peace out.